Aba, may mga tatay, kayang kalimutan yung karangalan para sa pamilya. Napansin nyo? May mga tatay, kahit nakakahiya yung trabaho, gagawin para sa mga anak eh. Minsan, hindi alam ng pamilya, hindi alam ng mga anak, yung trabaho pala ng kanilang mga tatay, sobrang napaka nakaka-degrade ng pagkatao. Pero ginagawa ng maraming tatay para sa kanilang mga anak. Maraming mga anak, hindi nila alam, nakataya ang buhay ng kanilang mga, ng kanilang tatay para lang may mauwi. Pagdating ng oras, nakakain na ang kanyang mga anak. Para lang merong magastos pagdating ng mga oras na mag-aaral na yung kanyang mga anak. May maibaon, may pangkain sa school, may pangbayad sa school, at may mga tatay, hindi sinasabi sa pamilya, sobrang hirap na hirap na, pero kinakaya pa rin para sa kanyang pamilya. Sometimes, hindi natin nakikita na mga bilang anak, ganun pala kahirap ang pinagdaraanan ng isang ama para lang maitaguyod ang kanyang pamilya.